So, yun, magandang araw ulit, mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. Armscor unit issue. Mga bala daw di lumalabas. Naipon daw sa loob ng barrel. Tignan natin kung ilan yung naipon na bala dito sa loob ng Armscor. Meron pala ako sa'yo. Ayun. Uy. Ayun. Nandito yung mga pellets. Try natin tanggalin. Tanggalin muna natin itong barrel. Bali, ano ta, niluwagan ko na yung mga Allen wrench niya.
Ala na!
Yun. Oops.
Ayun, bali, tanggalin natin yung kanyang mga bumarang pellets. Lagyan muna natin ng langis.
Kaya
<laughs> Ha? Eh, manggagalo. Eh, manggagalo. Ha? Eh, manggagalo, oh.
Mahaba na pala.
Oh, ang hirap tanggalin. Para madami yung pellets na nalagay sa barrel na to. Gawa muna tayo ng pasungkit doon sa mga pellets. Hatiin natin to. Oh, ito na yung ginawa natin. Yan, nilagyan natin siya ng konting talim. Tingnan natin kung makukuha niya ng paunti-unti.
Kaya bawas na ka.
Tingnan niya, ano, oh. Ito, meron nang nakukuha konti. Ayun, oh.
Sini.
Yung choco.
Chainsaw na yan.
Yan na yung pepa chainsaw.
Ha?
Ini, pepasamas na itang preno na yung gulat.
Yan. Ha?
Uy. Active ya. Oh.
Ay, tarat kaya. Preno.
Oo. Yan kaya nga eh.
Ay, style pa niyan.
Kumanta pin, kabilaan lang. Ali, do, may ginaya.
Ano na masalisi ano? Wala na naman masalisi ano. Kaya pinipihit, pinipihit. Grinder, eh.
Grinder. Yun, lumambot na din.
Uy, kaya nga daw, Nobi.
Ano, ano pala? Bala ko ita. Kala ko ito yung pansundot. Ito pala yung bala. Dami, oh. Oh. Oh, sabi nung may-ari, tatlo lang daw yung bala. Yun yung nakuha ko. Eh, ayaw na matanggal. Ito pa lang, dalawa na to eh. Oh, dalawa. Dalawa.
Ay, ayan o. Nagdikit-dikit na yung pellets. Oh. Haba.
Ala pa, ala pa, kasalukuyan na paluluklok yung person na.
Oh. Ito yung mahabang naalis natin. Tapos ito yung naalis natin na sinungkit natin sa ating ano, special tools. <laughs> Ito. Nilagyan ko lang siya ng ano. Yan. Tapos pagpasok ko, iniikot ko para nakakakuha siya. Kasi kung hindi mo gagawin yon, hindi mo matatanggal yan. Habang pinupukpok kasi sumisiksik yung pellet. Lagay na lang natin yung kanyang barrel. Dami, oh.
Madadali, sasandal yung papakuhanan ng papel. Panguha mo papel babo, ano?
Lagyan natin ng langis. So, kailangan nating kahit papaano punasan.
Oo na, kaya di ba?
Oy, alang ya. Napakarumi, napakarumi.
Wala, layo na, layo na, may babae na, oh. Layo. Yung tago na layo. Linawe kaya pita may babae ka na ako. Pero, malayo ako. Mga na ako na ako. Wala na, pero na.
Wala na, rin sa baby ako na pala eh. Ay, oh, ano mo ka lang ba yung namo, pinawag ko? Wala yan, nakapakatinig listahan, ano, naka-listahan pa, ano.
Balo na, yan,
balo na. Balo na. Bata, kuha ko kaya. Yan, oh, hindi ko na nakapag-uwi na. Kaya na ako. Nakapit na. Kaya di, kaya papag-design ko yan. Na, sakto yan, nakapit na milyon. Kapit na milyon, sweldo ko sa 10,000, 10,000 naman. Kaya nga, sa dollar dito, ano yun, 400,000. Sakto yung alumban mo. Yan na naman ka, masyado na yan. Pwede na.
Kaya, kaya nga man nun.
At eto na nga yung Armscor unit na nabara ng siguro yung pellets na yung mga nasa 13, 14, ganun. Ang dami eh. Daming pellets. So, Armscor, goods na goods na.